Magandang hapon sa inyo, Ma'am Rubilin, Ma'am Milagros, and Sir Modesto. Itong anak niyo na si Sir Jason Gombo, ang student pa po siya?
Hindi na po, sir.
Nag-aaral? Nagtatrabaho po ba siya?
Hindi din. Doon lang sa bahay.
So basically, ma'am, ano po ba yung ginagawa niya on normal days, no? Sa araw-araw po, ano yung ginagawa nito ni Jason?
Pag pumupunta po kami sa school, sir, andun po sa bahay na nakatulog lang po. Wala na po siyang ginagawa.
May mga kapatid po ba si Jason?
Mayroon po.
Ilan po sila magkapatid, ma'am?
Apat po sila.
Hindi na siya nag-aral tapos dyan po sa bahay niya. May mga barkada po ba siya or grupo-grupo?
Mayroon po, sir, na barkada. Pero hindi naman po sila magkakagrupo.
Itong mga sabi mo na mga barkada niya, kasing edad niya din ba ng mga 15 years old or iba?
Hindi po, sir.
Mga ilang taon na po ba mga barkada niya?
Mas maedad po yung kwan, isa, 32.
32.
Opo.
Tapos yung iba yung pang barkada, pero hindi sila 15, mga 20 plus na.
Hindi ko po alam yung... Opo.
So paano po sila nagkakilala?
Kasi yung anak ko, sir, nagtrabaho din po siya. Kaya
Saan po siya nagtrabaho, ma'am?
doon din sa amin, sir, sa kwan, kamanukan po.
Ano yung trabaho niya doon?
Nagpapakain sila ng manok.
Manukan. So bago to nangyari noong September 22, ma'am, ano po ba, sinundo ba nila to si Jason sa inyong bahay?
Kaya yung anak ko po, sir, may tumawag po sa kanya. Sabi niya yung anak ko, sundin niyo ako dito, sabi niya po. Hindi ko naman po tinignan yung sipi niya kung sino yung sumundo, sir. Pero andun po kami sa bahay.
So nakita niyo nga may sumundo sa kanya noong September 22.
Si tatay pala yung nakakita na sinundo nila yung anak ko.
So balitay, kayo mismo tayo nakita ninyo nga nung September 22, may sumundo po sa kay Jason.
Oo, sir.
Mga pangalan nila, sir?
Dandan Valle.
Dandan, yun yung 30.
Oo, sir. Yung 30, 32, 32.
Tapos yung 32. Tapos yung 20 plus, sino pangalan? Raven. So si Dandan at si Raven.
Ribbon. Opo.
Dalawa lang po sila yung nagsundo.
Opo.
Nagpaalam po ba sa inyo, sir, si Jason kung saan sila pupunta?
Hindi, sir. Di ko na nakalain, sir, na ganun ang mangyayari. Kung alam ko lang na ganun ang mangyari, baka sinaway ko kasi apo ko yun, sir. Eh. Hindi ko alam na ganun ang mangyari nung nasundo nila, hindi na bumalik, sir.
Lagi ba nila sinusundo to kung first time lang nila sinundo itong nung September 22?
Hindi.
Dati sinusundo din nila.
Oh, palaging sinusundo, sir.
Pero bumabalik naman.
Bumabalik naman, sir.
Mga usually, sir, pag sumusundo ba sila umaga or gabi?
Hindi.
Umaga po, sir.
Tapos, mga what time nila hinahatid balik si Jason?
Hindi na po hinahatid, sir.
Hindi nila hinahatid.
Hindi na po. Kumukusa na umuwi po.
Mga what time po ba umuwi yan si Jason normally?
Alas 10 po ng gabi.
Gabi na din.
Opo.
May nakwento po ba sa inyo si Jason kung ano po yung mga ginagawa nilang kaibigan nila? May mga nasalaysay ano yung mga bakit gabi na sila umuwi, eh, umaga pa sila umalis?
Wala po, sir.
Hindi siya nagkikwento kung ano siya, anong problema niya, sir.
Pero may instances po ba, sir, ma'am, na nakita ninyo si Jason nga medyo malungkot or problemado or ano, may mga ganyan bang senaryo kayo nakita sa inyong bahay? Na parang may problema siya pero ayaw lang ikwento sa inyo.
Sir, wala naman po eh. Dahil lang siguro sa babae na nasasabi din niya. Pero,
Ano yung babae, girlfriend niya?
opo sir, naging girlfriend niya po.
So, bali nung September 22, after nangyari to, so nung gabi hindi na siya umuwi. Nag-report po kayo sa mga kapulisan natin.
Sa kwan po sir, pumunta ako sa bahay yung Dandan sir. Nagtanong ako sa pamilya niya. Sabi nila, nakatulog lang kanina dito, sabi nila sir. Tapos pumunta na daw sa likod. Tapos kan pinaayabanda nga kwa.
Tinatawagan.
Pinatawagan.
Opo, wala na. Pumunta kami sa likod, sabi naman nila wala dito, sabi nila sir. Kaya noong kwan, umalis na po kami, pumunta na kami, nag-ikot-ikot na po kami, hanggang pumunta kami doon sa amin po, wala doon po sir. Tapos yung bumalik kami, bumalik na naman kami sa bahay nila, sabi nila, umuwi kanina. Tapos nung kwan sir, pumunta na naman sa likod.
So, bali itong si Jason, according sa kwento ni Dandan, nakitulog sa kanila. Doon sa kanila. Tapos pumunta doon sa likod. Ano yung likod na sinasabi?
Hindi po, si Dandan po yung nakatulog sir, pero
Ano? So, nung pumunta kayo sa bahay ni Dandan, wala si Dandan doon.
wala na po sir.
May sinabi po ba yung kapamilya niya kung saan siya pumunta? Wala.
Wala po.
May nakwento po ba yung kapamilya niya kung kasama ni Dandan si Jason?
Wala naman po.
Di ba may cellphone si Jason to? Nakokontak niyo pa ba?
Opo sir.
Nagri-ring pa?
Sir, hawak namin yung cellphone niya. Tapos pinabuksan namin po yung cellphone niya. Tapos sabi ng kagawad, ipabuksan niyo yan, sabi nila. Nung pinabuksan po namin, hindi namin ma-receive yung nag-chat po. Tapos kasi may kwan po eh, may password po sir.
Password?
Tapos nung kwan, pumunta yung kagawad, sabi niya sa akin, ibalik mo doon sa bahay, iiwan mo doon yung cellphone, sabi niya.
Sa bahay ninyo.
Kaya sa bahay nila kagawad po.
Bakit daw?
Bubuksan ulit po. Nung kwan na, wala na, hindi na makwan po yung cellphone. Parang nasira na po eh.
Sinira ng kagawad.
Parang sira na po yung kwan. Sabi ng kwan, papagawa ko sana yung cellphone, ibabalik ko sa dati po. Sabi ng abirat ko, sir, sira na daw po. Hindi na pwede yung kwan.
Pag umalis ba si Jason, lagi iniwan cellphone niya o dinadala niya?
Dinadala niya po, sir.
So ito lang nung September 22 itong iniwan niya.
Opo.
Pero nag-report na ba kayo sa PNP nung following day after nung September 22? Kasi di ba nawala na si Jason, nakipagsumbong kayo sa barangay or sa PNP?
Sa barangay po kami pumunta, sir. Tapos tinatanong namin yung kwan, CCTV.
Ah.
Sabi nila, sira daw.
Magandang hapon po sa inyo, Police Staff Sergeant Marichel.
Sir, good afternoon po.
Ma'am, kamusta na po ba yung update dito sa case po ni Sir Jason Gombio Jr.?
Opo. Sir, ano pa rin po, ongoing yung follow-up investigation po. Actually, yun nga yun, sir, yung inaano nila na yung si Dandan tsaka si Raven Aquino, yung mga kasama ko din na investigador, sir, yung nag-report sila dito na nakita daw na kasama nila. Nag-follow up po sila sa barangay. And sinabi naman po ni Barangay Captain Melchor na tao niya yung mga yun dun sa may sabungan. And during the time na...
Ma'am, wait lang. Sabi mo, tao po ni Kapitan yung dalawa, si Dandan at saka si Raven sa sabungan?
Opo, sir.
Okay. Ma'am, pero bakit ang tagal naman po ng investigasyon ng PNP? September 22 pa nawala. Ngayon, ma'am, November 28 na tayo, ma'am. Mahigit na lang buwan na po, ma'am. More than 60 days na po has passed. Pero wala pa rin kahit anong lead or update dahil kay Jason. Nakausap niyo po ba, ma'am, si Raven at saka si Dandan?
Yes, sir. Nakausap po yung investigador na kasama po namin, sir.
So ngayon, ma'am, Master Sergeant Jason po.
Yes, sir.
Yes, sir. Ano na po, sir, yung update dito, sir? Kasi mahigit dalawang buwan na, sir, wala pa rin tayong update dito sa whereabouts ni Jason. Nakausap niyo naman si Dandan at saka si Raven. Ano po yung sabi nila?
Sir, Sabado lang, ay, Sunday lang nila nakasama.
Nakausap niyo si Raven, si Dandan. Anong sabi nila? Saan nila dinala si Jason? Saan sila nagpunta? Bakit nawala tsaka hindi nakauwi sa kanilang bahay?
Hindi nila sinundo kasi yung time na nawala si Jason, nasa sabungan sila kasi empleyado ng sabungan sila, sir.
Eh baka dapat, sir, i-verify ninyo, sir, ang statement nila. Kasi kakasabi lang po, sir, ni Lolo, siya mismo eyewitness, nga nung September 22 bago pong mawala si Jason, nakita niya nga sinundo talaga ni Raven tsaka ni Dandan. Ito si Jason. Tapos umalis sila.
Ano, sir, nung nakausap ko si Lolo, nung nag-usap kami sa barangay, hindi niya in-identify na, hindi niya sinabi na sila nagsundo.
Sinungaling ka, sir. Ikaw pang ano, nag-imbestiga doon?
Wala.
Sabi ko sa, nagwala ako doon. Oh, anong sinabi mo doon? Hindi ka umimik? Kahit nag-imbestiga, wala.
Anong
Wala, pabaya kayo, sir. Pabaya kayo talaga. Pag pumupunta ako doon sa police station, sabi nyo wala pang update, wala pang update. Tapos sabi nyo, tapos na yan. Ay, hindi pwede yan, sir. Tagal-tagal na yan, sir. Sabi nyo, mag-a-update kayo, mag-a-update kayo.
Ma'am,
Ang tagal-tagal na, wala pa.
nagpa-follow up po kami.
Oh, imposible, sir. Kung nagpa-follow up kayo, nandito na sana, eh, nandoon na sana yung bata. Hanggang ngayon, wala pa.
Ang sabi nyo, si Dandan at si Raven, di ba sa sabungan?
Yes, sir.
So meaning, sir, they are employed sa isang may sabungan dyan sa inyong lugar.
Yes, sir.
Okay. Tapos, ang ano po yung karelasyon po ni Kapitan dyan sa sabungan na yan? Kasi bakit sinabi dito, nga tauhan daw ni Kapitan yung dalawa na yon?
Oh, nagtatrabaho po sila, empleyado po sila sa Sabungan.
2 months na, hindi pa rin nahanap si Jason. Wala bang CCTV dyan sa lugar? Nga para ma-backtracking, makita kung saan sila pumunta?
May CCTV sa barangay ng Panaga, sir, pero nung time kasi na yon, walang ilaw katatapos ng bagyo. Walang ilaw sa barangay.
Wala bang UPS yung mga CCTV ng barangay ninyo ngayon tipo nga kahit brand out, nag-on? Kasi alangan naman sir, pag kinat yung power supply ng barangay ninyo, mawawala buong CCTV ng lugar dyan. Eh di pwede gumawa ng krimen pag ganyan pala.
Sabi po ng barangay, nung pinuntahan namin, ay wala, sir.
Ganito po ang Sir Jason Marcy. Kasi masyado na pong matagal yung 2 months, sir.
Yes.
Tapos wala man lang progress, sir, yung update, no? Tapos, di ba, kinausap ninyo si Raven at si Dandan. Pero dapat lahat ng anggulo, sir, tinitingnan ninyo, especially, sir, nga 30 plus years old na si Dandan, tapos si Raven yata more than 20 plus. Pero ito si Jason, ang batang-bata pa, 15. So una, sir, tingnan ninyo paano to sa nagkakakilala, especially yung age gap nila, hindi same. Iba silang age group eh. Number 2, tingnan nyo, nagtatrabaho sa sabungan ng dalawa. Eh si Jason minor, hindi pwede pumasok sa mga sabungan yan kasi 18 and above lang yan. The fuck up nga dinadala nila dun, that's illegal.
Opo.
So you have two questions, sir, kung sino may-ari ng sabungan na yan. At saka pwede kayo mag-check ng lead dyan. Kasi medyo sketchy na yan, sir. Especially nga yan, no? Ano sa mukha si Dandan, si Raven. So, dalawa sila, hindi nila to kaidaran si Jason. Yet, lagi lang sinusundo. So, ang tanungin nyo muna, bakit na sinusundo? Anong pakay nila? Anong pakay na sa isang 15 years old, di ba? Na silang tanatanda na nila and sa sabungan pa sa trabaho. Hindi pwede yung bata pupunta dyan eh. So, mga ganung anggulo, sir, dapat titingnan din ng inyong investigasyon. Baka from there, may makuha kayong idea kung saan na kaya ito napunta si Jason. Siyempre, sir, nag-aalala din to yung lola, yung nanay, yung lolo.
Sa apo nila. Kaya yung mga PNP, sir, we encourage, sir, nga exert all effort din nga gawan para, sir, 2 months has passed na, sir, hindi man pwede, sir, nga tulog-tulugan lang or hayaan lang kung kailan may update.
Opo.
Kailangan proactive tayo nga hanapin yung missing person.
Yes, sir. Opo, pati yung barangay, sir, pinupuntahan nila kung pumunta na nga sila sa Alaminos, pinupuntahan namin, inuutusan namin ng barangay na yung bisitahin, yung mga kakilala ni Jason.
Hindi lang, sir, nga magutos kayo sa barangay, pero mismo, sir, PNP, sir, no, you can use your connection, mga asset ninyo para to check the place, sir.
Opo, pati kami rin, sir. Opo.
Hindi naman, sir, ganun, sir, kalawak yung barangay, sir. Mas yung pwede niyo, sir, manarrow down yan. With active searching, sir, surely, sir, mahanap talaga to si Sir Jason pagbuhay pa to. Mahanap talaga to. Unless lang, sir, may tinatago, sir.
Opo.
At saka tinatago yung ano, kaya mahirap. Sir, may sasabihin po ba kayo, Lolo, sa kay Police Master Sergeant Jason?
Maawa kayo naman, sir. I-ano nyo naman dyan ang kwan, apo ko.
Ginagawa natin lahat. Tulad ng sinabi ko nung nakaraang linggo na nag-effort naman tayo, nakukontak tayo ng ibang station para lang mahanap yung apo ninyo.
Sige po, Master Sergeant. Sige po, sir, please conduct a thorough investigation on this, sir, and magbigay po update sa pamilya. Magandang hapon po sa inyo, Police Colonel Arbel.
Good afternoon po, attorney.
Naghingi po sana tulong itong pamilya, sir, nga nawala ni Sir Jason Gombio Jr.
Yes po.
Kasi, sir, magto 2 months na, sir, wala pa ring balita, sir, sa mga kapulisan dun, sir, sa kanilang barangay. Yung investigador nila, sir, parang based po, sir, dito sa sinasabi po ng pamilya, sir, parang hindi po inaksyonan, sir, yung kaso. Walang sense of urgency.
Sige po, titignan ko po yung kasong yan. Papatutukan po natin sa investigation branch po natin at hopefully mahanap po natin si Jason.
Ang Police Colonel Arbel, sir, thank you very much, sir. And we hope lang, sir, nga sana po magawan po, sir, ng paraan po ng PNP and mapabilis na sana po yung investigasyon.
Opo, asahan niyo po ang tulong ng Pangasinan Police Provincial Office.
Kung may nakakita naman po yung anak ko, paki-message naman po sa amin. <laughs> Ilang buwan na po siya na hindi siya umuwi.
Kung sino man sa inyo, mga kapatid, kung may nalalaman kayo, sasabihin nyo na, huwag kayo nang matakot. Magsabi na kayo. Maawa na kayo man sa amin. Matagal na kami naghahanap.
May sasama pong reporter sa inyo and of course magpupunta din po dun sa area, magtatanong-tanong din po, no, dun sa area, dun sa kung saan po huling nakita. So magagather din po tayo ng iba pang mga witness po dito. Opo. And sasamahan po namin kayo sa office po ni Colonel Merculio, yung provincial director na po ito ng Pangasinan PNP. Okay po. Salamat po at magandang hapon po.